Magandang araw sa atin mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan at nandito na naman tayo sa makabuluhan at makatotohanang reaction at komentaryo. Pero bago po tayo magpatuloy mga insan, no, uh, lalong-lalo na po sa mga bago lang dito sa ating channel, yung mga bago <laughs> napadaan lang, eh, mag-subscribe naman po kayo sa ating channel at i-like din po ang ating Facebook page na Banat Insan. Wala pong bayad yan mga insan. Kaya mal- i-ano nyo po, i-subscribe nyo po at libre lang naman po yan mga insan. Yung itong uh, ngayong araw nga to mga insan, no, uh, ipag-usapan natin kung paano na lang tayo <laughs> niloloko, pinaglalaruan, pinaiikot itong mainstream media. Kasi sabi nga ni Idol Banat By, no, na ang source ng mga fake news ay nanggagaling yan sa gumagawa ng balita. Sino ba gumagawa ng balita? Yung mainstream media. 'Di ba? Kung ano lang gusto nilang ipakita, yun lang yung ipapakita nila sa mamamayang Pilipino. Hindi nila ipinapakita yung lahat-lahat ng pangyayari. At minsan pa nga, napagtatakpan na nila yung totoong pangyayari dito sa ating bansa, dito sa ating lipunan. <laughs> Hindi. Kung alin lang yung gusto nilang ipakita, yun lang talaga ang ibibigay nilang report. At minsan mas pinapaganda pa nila kahit ang katotohanan eh medyo pangit na talaga yun, di ba? Mga insan, ngayon nakapokus nga sila. Naalala niyo po ba yung birthday ni Tatay Digong Duterte? Sa halip na ibandera ng ating mainstream media kung gaano kadami ang dumalo doon sa makasaysayang araw na yon, na kauna-unahang tao sa buong mundo na nagkaroon ng ganong kalaking celebration ng birthday. Di po ba mga insan? Kung ganun kagalit yung mga tao sa kanila at killer ng humanity, bakit ganun kadami yung tao na dumagsa? Pero sa halip doon, eh, mas pinaugong pa nila yung balita na may nagrally pa nga daw at nagreklamo at humihingi ng hustisya para doon kay Tatay Digong Duterte na sana daw tuluyan ng ma makulong diyan sa The Hague, Netherlands nga daw po mga insan. Kaya naman si Real, Real Talker mga insan, eh nagbigay ng komento diyan. Yun po yung ibabahagi ko sa inyo, yung video, video niya po, at yun yung video ng isang kilalang network <laughs> dito sa ating bansa na nagpalabas po tayo, <laughs> nagpalabas po ng fake news. At hindi ko nga alam mga insan eh kung maghihingi ba sila ng sorry doon o tingin ko wala naman hingi ng sorry, di ba? Tapos isama na rin natin sa pag-usapan natin mga insan, itong si Brigadier General si Jean Fajardo, spokesperson po ng ano yan eh, National Police o ng ating kapulisan. Dahil fake news din po yung kanyang binabalita.
Dahil, tinan mo, sixty thousand lang daw yung umattend doon sa birthday rally ni Tatay Digong Duterte. Ganun lang kakonti. Samantalang sa Davao nga, aabot ng mga three hundred thousand mahigit yun eh. Diba? O sabihin na natin, one hundred thousand lang. Diba? Pero sixty thousand, tapos lahat ng nagrally, ay halos nga buong Pilipinas na yun, may kasama pang ibang bansa, tapos sixty thousand lang. Saan ba gawa ang mata nito ni <laughs> Jean Fajardo? Gawa sa karton at di niya nakita yung buong, buong ano, buong eksena, ay buong ano, buong bi, bi, buong ano doon, buong crowd sa sobrang dami nun. Ano yun? Ilan lang yung nakita niya doon? Diba ano yung iba doon? Anino lang? <laughs> O display lang? <laughs> Nakakaloka to mga insan, no? Sige, una, yan na nga lang unahin natin insan bago yung video ni Real, Real Talker. Eh, yan, ipopo, ilalagay ko dyan sa <laughs> ano mga insan, no? Eto, basahin natin yung sinabi dito ni Brigadier General Fajardo. And i-quote natin ha, ang ibinigay sa ating datos ay nasa around sixty, sixty thousand nationwide. six thousand lang daw nationwide. Mga around two hundred forty to be exact, yung iba't ibang rallies na na-monitor natin. But as to the estimated number of nag-participate ay mahigit sixty thousand lang. Grabe mga insan, no? Dito sa sinasabi niya, sixty, sixty thousand, yung background pa lang dyan sa likod niya, sixty thousand lang yan. Ganun yung <laughs> bilang niya. Baka naman sixty million, pwede, pwede sixty million, baka mali itong number. Marami na ako napanood na mga nag-reaction patungkol dito, mga insan, no? At sinasabi nga nila na maling-mali nga daw yung computation nila, kung paano nila binilang yon, kung paano pumasok yung datos para sa kanila, paano nila nakuha yung ganung bilang. Eh, hindi ko, hindi ko alam mga insan kung ano yung pinupunto ng ating kapulisan, itong ni Police Brigadier General Jean Fajardo. Promoted na po yan mula nung naaresto si Tatay Digong Duterte. Wow, <laughs> taray, na-promote na pa aresto. Hindi ko alam kung paano nila kinumpute yung gano'n at ang lakas ng loob nilang sabihin na gano'n lang yung bilang. Ah, hindi ko po alam kung ano yung punto nila. Pero yung nakikita ko lang, sa aking komento lang, sa sarili ko lang pong palagay to, mga insan, na kaya nila sinasabi yung gano'n is para itanim sa kaisipan ng mga tao na ay, konti lang pala yung umaattend ng rally dyan, masyado lang pinapaingay. Tama yung sinasabi ng mga anti-Duterte na pinapaingay lang ng mga D D S, D D S vlogger, yung kanilang ano, kanilang hanay para kunwari madami. Kumbaga, ayan na sa kanila, sa harapan na nila yung katotohanan, mga insan. Pilit pa rin nilang, pilit pa rin nilang, ano, pilit pa rin nilang pinagtatakpan ng kasinungalingan. Hindi na nga obra yung Ikokondisyon mo yung kaisipan ng mga tao tung patung patukoy diyan sa gusto ninyong ipaalam lang sa mga tao, dahil mulat na mulat na yung mga tao, marami na nga pong social media. Kahit anong gawin yung panggugoyo sa mga yan, matatalino na po ang mga tao ngayon. Sila na lang po nananatiling bobo. <laughs> Sabi mo ni Gadon. Yun nga mga insan, no? Doon ako na, nakaka, nagtataka sa kanila na pinipilit pa rin nila yung gawain nila dati na mind conditioning. Sa bagay, may kasabihan nga na kung ano yung unang narinig, yun na daw yung sunod-sunod na paniniwalaan ng mga tao. Dati nga yun. Sa Bisaya pa, kaniadto, mugbo pang lubi. <laughs> Dati yun, maliliit pa yung mga buko, mga nyog. Eh ngayon, nagsisi taasan na. So paano pa mangyayari na mauuto nila yung mga tao, mga insan? Hindi po ba? So, kaya etong mga kasinungalingan nila, hindi talaga obra yan sa tao. So, next topic tayo mga insan. Ito yung, nako. Eh kung hindi naman dahil sa kanila, sa yung mga nasa pwesto ngayon, yung mga nagpapasimula nung kaikeka na mga kasinungalingan, maggagawa ng fake news, eh hindi naman po mangyayari yung magpe-fake news din yung mainstream media, eh, di ba? Kasi kung nagsasabi lang sila ng katotohanan, mga insan, eh, kaso nga lang, wala eh. Mas pinipili nilang magsabi na lang ng kasinungalingan para sa katotohanan dahil doon na po ata sila nabubuhay. So hanapin lang natin insan ha. Eh medyo nagtatago si Real Talker ngayon ha. Hindi ko alam kung bakit siya nagtatago. <laughs> Wala ata dito ha. So ito yung mga insan, uh, sila, pakinggan po natin si Real Talker.
Tignan nyo mga Lods, papaano tayo pinaglololoko ng mainstream media?
Eh, Real Talker yan.
Panoorin natin.
Bago pa maaresto sa Pilipinas at iharap sa International Criminal Court, sinubukan umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mag-apply ng asylum sa China, pero tinanggihan siya.
Vicky Morales yan mga insan, baka sabihin nyo peke, ayan yan ha. Ayan yan, ayan yan. Mahirap lang kasi ano dyan mga insan, baka tayo makaka-copyright.
Ayon po yan sa isang mapagkakatiwalaang source.
Yung iba kasi kinaka-copyright nila eh.
Oh, di ba? Sino yang pinagkakatiwalaang source nyo, G M A? Bakit ayaw nyong sabihin?
Hmm, di ba?
Di ba? Anyone na narinig nyo lang, pwede
May, ayan ha. Sabi ni Vicky Morales, uh, bago pa daw maaresto si Tatay Digong Duterte, humiling na ng asylum, nag-apply na ng asylum sa China, pero tinanggihan. Tapos tinanong kung sino ang nag-ano yun, mapagkakatiwalaang source. Ngayon, sino yung source na yun? Kung talaga mapagkakatiwalaan yun, bakit ayaw nilang iharap?
'Di ba? Hindi yan nalalayo dun sa hinahanap nilang confidential fund. Bakit ayaw, bakit daw ayaw pangalanan yung mga tao nakatanggap ng confidential fund? Confidential fund nga eh. Ihaharap mo yun sa kapahamakan pag binanggit mo yung pangalan. Ganun din dito sa balita ng G M A seven na to ni Vicky Morales. Pag hinarap nila yung sinasabi nilang mapagkakatiwala ang source nila na patungkol din sa pag-apply di umano ng asylum ni dating Presidente Digong Duterte sa China, tapos peke naman pala, eh di kukuyugin ng mga tao yan. Hindi po ba? Siyempre hindi rin nila iharap yan. Tuloy natin to.
Pwede niyong gawing reliable source. Sino nga ang reliable source na pinagsasasabi niyo?
Tama, tama. Uh, siyempre sila-sila din.
Diba?
<laughs>
It's very dangerous talaga. Kasi imaginein mo, ibabalita agad nila yan na hindi man lang nila ipapakita or ipapaalam sa atin sino yung mapagkakatiwala ang source na sinasabi nyo.
So, kay Jean Fajardo, binalita kagad sixty thousand lang daw. <laughs> Yung sa rally.
Wala. Ekis yan na balita. Pwede pa yung fake news.
Oo, fake news talaga yun.
Kasi wala pa ano eh. Kumbaga hindi nyo pa yan napatunayan eh.
Dahil walang katotohanan eh.
Kasi hindi nyo nga masabi sa amin sino yung sinasabi nyong pinagkakatiwala ang source nyo.
Oo, di ba? Hindi nga masabi daw yung pinagkakatiwalaan. So, sa ito pa pinakamalupit dyan, mga insan. Dahil naglabas din sila ng panibagong balita. Si Mel Tiangco na ba yung nagbalita? Na tuma- <laughs> itinanggi daw ng China yon. So, ito, ano natin insan.
Itinanggi ng China ang ulat na may natanggap silang asylum request mula kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kanyang
Di ba? O, ayan o. Bakit ako sa inyo?
China na mismo nagsabi
pamilya.
Ah, di ba?
ah.
Ayon sa kanilang Ministry of Foreign Affairs, ang pagbisita kamakailan ng dating Pangulo sa Hong Kong ay para nila sa isang private holiday. Matatandaan nitong March seven nang pumunta si Duterte sa Hong Kong para dumalo sa isang event kasama ang mga O F W.
Fake news kasi.
Ah, G M A, i-fact check nyo ang sarili nyong balita.
Eh, fact check nyo. Oh, di ba? Ay.
Kamakailan lang nagbalita kayo. Sinasabi nyo pa, ayon sa aming mapagkakatiwalaang source, oh.
<laughs> Hindi ba pagkakatiwalaan?
Ha?
Hindi na mapagkakatiwalaan yan.
Remember ko pa yun eh. Ayon sa aming pinagkakatiwalaang source, nag-apply daw si Tatay Digong ng asylum sa China.
Pinahamak sila. <laughs> Yan eh.
Oh, anyari ngayon? Oh, di ba? Di naman pala totoo eh. Kayo ang fake news. Oh, di ba?
Uh, di ba mga insan? Sila ang fake news. Pero kapag ka nanggaling din sa vlogger yan, magre-react ka ngayon dahil sasabihin mo gano'n. Ang lalabas dyan, ikaw ang fake news. Kung ano-ano pinagsasabi mo, wala kang dokumento. <laughs> Mapagkakatiwalaan yan, mga reporter yan, nag-aral yan. Di ba? Nag-aral yan ng degree nila, nakailang taon yan sa kolehiyo. Kayo, ano ba meron? Ganun nga, ganyan, ah, si Abante. Tapos tatawagin ka pa nung namo. <laughs> Ay nako mga insan, paano tayo niyan, di ba? Paano, paano uusad yung bansa kung yung mga tingin natin na mapagkakatiwala ang tao, eh wala. Yun sila yung magsasabi ng kasinungalingan. Tulad mo, sa pulis manggagaling, ay ilang ganyan lang ang bilang niyan. Tapos, yung number one network dito sa Pilipinas, mamimake news ng ganyan. Sana lang tayo patutungo niyan. So ano nang ano nang totoo di, dito sa ating bansa? So ano nang totoong nangyayari dito sa ating bansa? Kaya kayo mga insan, ah, hindi ko naman sinasabi na lahat ng mga vlogger, D D S vlogger, totoo ang sinasabi, yung mga Marcos loyalist, totoo ang sinasabi. Ang pinupunto ko lang dito mga insan, may sarili, sarili tayong pag-iisip, may sarili-sarili tayong pananaw sa buhay, di ba? Sa tingin nyo, kung tama yon, ipaglaban nyo. Sa tingin nyo mali yon, ituwid nyo. Di ba? Huwag nyong konsintihin yung kamalian. Katulad nito, kung paniniwa-, kung pinaniwalaan nyo yan, base doon sa original nakikita nyo, so ano na nga lang mangyayari sa inyo? Lagi na lang kayong mapapaikot, di ba? Muli mga insan, ang sinasabi ko po dito, labanan natin yung kasinungalingan na pinapairal sa atin ngayon ng ating gobyerno. May mga cellphone tayo dyan, may mga social media tayo dyan, gamitin po natin yan para hindi na tayo nila malinlang. So hanggang dito na lang muna mga insan, at maraming maraming salamat sa inyong panonood at lagi po kayo may mag-iingat.